Magandang hapon po, Ma'am Jennifer.
Ah.
Galing pa po kayo ng Bacolod.
Opo, wala pa pong tulog tsaka diretso na po dito agad.
Ay, salamat po sa tiwala. Di bali po, yung pamasahe niyo po, i-reimburse namin.
Salamat po.
Round.
Salamat din po.
Nagrenta sa inyo ng sasakyan itong si Joy Solinap. Anong nirent po na sasakyan?
Bali, ah, nirent, nag-rent po siya sa akin. First one week po is yung Vios ko po na sedan.
Okay.
And then, nakapay pa po siya kasi po, before po sila mag-rent sa akin ng sasakyan po, payment first po talaga kami.
Tama.
And then po, nag-extend po ng another five days po. So, nag-pay po siya.
Mhm. Okay.
And then, s- na- after niya po ng payment, nag-extend po siya ng one month. Sabi niya po, magre-rent po yung company niya, which is yung Katay Company po. After one month po, sabi niya, magpe-pay po daw yung company niya ng cash.
Mhm.
And then, tiwala naman po ako kasi yung Katay Company po is at legit naman po at big company po siya. Then after one month po, sir, ah, nagsabi siya na na-deposited na daw po yung payment po.
Mhm.
So sabi ko, ma'am, nang wala po akong ano, pang abono po sa amortization since bago pa lang po ako sa rental. May nag-text po sa akin from Katay Company po.
Mhm.
Nagsabi na, Ma'am G D Morales Karental, this is from Suset. Ah, from ah, Katay Company po. Sabi niya, ang payment daw po is on process na. So si Ma'am Joy po, isa po siyang medrep sa ganyang ka- sa Katay Company po, nagsabi po siya na mag-extend po another one month po.
Okay, so two months na.
Opo, plus po, sabi ko, ma'am, mag-pull out na po ako kasi hindi ko po kayang bayaran yan. Kasi po, maliit pa lang po ako <laughs> naka-rental po, baguhan pa lang po ako.
Yes, ma'am.
Sabi niya, nang mag-a-add po ako ng, mag-a-add po ang company ng dalawang cars for ah, sa bagong medrep po. Sabi niya, nang kasama na daw po doon sa cheque na na-deposit ng company.
Okay.
So, tiwala naman po ako. And then yun po, after two months po, ah nag-wait po ako. Sabi niya by Monday, clearing, Wednesday, Friday, nag-December na po. Wala po kami <laughs> pang Christmas and New Year kasi sabi nga niya, na-deposit na, nag-wait po kami. So yun, wala pa din po, sir. Hambo, sabi ko, ma'am, maawa po kayo sa akin, ma'am, mag-ano na po ako, mag-pull out na po ako. Bali, ma'am, on process na. Nag-January, another extend one month na naman, sir.
O tatlong buwan na.
Opo, sabi niya, ma'am, andyan na po sa cheque, deposited na. Maraming nag, maraming text from Katay Company, ganito, na deposit, ng on process na yung cheque, yung payment.
Yung pong Katay Company, may nakakausap kayo doon o through text lang?
Opo. Mm-mm. Well, ng through text lang, sir. And then dun ko po nalaman, nag-post po ako via ah, sa Facebook po na calling the attention of this company, Katay Company din nagsabi ko, Raffy Tulfo in action, anyone can help. Ganun sabi ko. Doon na yun, nagka, nag, may, tum- may nag-text sa akin nga, this is from Katay, matatawag daw po siya. Yun po.
Tumawag po sa akin yung H R, sabi niya na about to my concern.
Ano sabi po ng Katay?
Sabi nila, hindi daw nila empleyado si Joy Solenap. Based sa H R po, but po, nakausap ko yung senior manager, still empleyado pa rin po siya sa, sa Katay Company po. Kinonfirm po ng senior manager na still nag-work po po yung babae na yan po sa company nila.
Senior manager.
Yes po.
Okay. Uh, anong pangalan po ng senior manager?
Ah, si Sir Art po. Po na
Paano niyo po nalaman na si Sir Art ay taga-Katay?
May isang medre po na concern sa akin, nag-message po sa akin na, ma'am, hingi ka ng tulong dito kay Sir Art. Isa po siyang senior manager ng Katay. So nag-message po ako sa kanya, sir, ng good afternoon po. Pwede po akong mag-ask. Naghingi po talaga ako sa kanya ng tulong, sir. Nang nagtatrabaho ka sa Katay, sabi niya, opo. Nag-ask po ako, ano, ng ano po ikaw sa, sa Katay? Sabi niya, senior manager. Sa senior manager.
Ano po sabi ni Art nung kausap niyo?
Ang sabi niya, for dismiss, uh, nang for dismissal na daw po yung babae, but still nang working pa din siya sa company. Kumbaga sir, nang she's employed pa po, but for dismissal, based po sa senior manager. Kasi nag-complain po ako sa kanila.
Pero ang, ang H R dinideny.
Yes po, dinideny po ng H R. Wala po daw silang ah, empleyado po na Joy Solena po.
Oh, okay.
Pero ang senior manager nag-confirm po na doon. Kasi nag-provide po ng I D yung si Joy Solina ng ano, Katay Company. Bo, imposible naman po, sir. Kasi every time nagtatransact po sa akin, naka-uniform po, naka-I D po. Imposible po na hindi po siya empleyado ninyo.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ilang kotse ang naipa?
Tatlo po. Yung nakuha ko na po lahat kasi po nag nag-umiyak po ko sa kanya, sabi ko sa kanya, mamawa ka po kasi yung Toyota po, panay tawag na po sa akin, ma'am.
Okay, nasa na po yung tatlong kotse? Okay.
Sabi ko, surrender ko na talaga ang unit kasi ay, hindi ko na po talaga kayang stress, sir. Sabi ko, surrender ko po na lahat. Yung Toyota naman po, nagpapasalamat po ako sa Toyota at saka sa agent ko. Sabi niya, ma'am, bibigyan kita ng one month since four months at three months na po hindi nabayaran kasi four months po yung renta ni Ma'am Joy. Sabi niya, ng ano, baka mahabol mo pa, ma'am. Umiyak po kasi talaga ako kasi yun lang po talaga yung source of income ng family. I'm
Okay, yan yung si Joy Solinap.
Opo. Sabi ko, hindi mo nga ma'am ako nabayaran. Paano ako makakabayad ng abogado? Wala ko nga akong pambayad kasi hindi mo ko binayaran. Ipupulat na nga yung unit ko. Wala akong magagawa. Iyak lang ako ng iyak hanggang nalaman ko lahat pala ng transaction from the company. Siya po pala lahat. Nag-forge po siya ng mga messages. Sa kanya po pala lahat ng mga messages.
So, ibig sabihin, pinaparent din niya siguro yung kotse.
Ginagamit niya po pang deliver ng medicine, sir. Yung V Us.
Ginagamit niya.
Opo. Then po, yung dalawang sasakyan, tinyak niya. Gumamit, ginamit niya po yung company para, kunyari po, Nag-booking sa akin, nag-add ng dalawang company para hindi ko po ma-pull out yung sedan sa kanya kasi nag-additional sila ng dalawa. At sabi niya po, nakasama na daw doon sa cheque na binayad ng company.
Nung nagbabayad siya, di ba una nakabayad siya?
Opo, sa two weeks, ah, sa ten days.
Ano po yun? Cheque ng kumpanya?
No po, cash po, sir.
Cash. Okay.
Opo.
So wala tayong matibay na patunay na siya ay talaga empleyado ng Katay at may kinalaman ng Katay sa mga transaksyon na ginagawa niya sa inyo.
Opo. Mm.
Okay. Hindi lang po kayang naloko, lumilitaw na meron pang ibang naloko ito.
Opo, marami pa po.
Itong si Denmark Buenaventura. Sir Denmark, magandang hapon. Sir, Sir Denmark,
Hello po, um, Senator, magandang hapon.
ganon din ba yung estilo ng kanyang panluloko na ginamit niya dito kay Ma'am Jennifer?
Eh, hindi po, iba po kasi, hindi po, iba po kasi yung nangyari po sa amin.
Sige po.
Kasi yung, yung nature kasi ng aming usapan is magsasanglak siya ng A T M, doon pumapasok yung allotment ng kanyang asawang seaman.
So ibang modus naman, hindi naman kotse.
Kasi sir, ah, hindi po, hindi po.
Attorney Diaz, magandang hapon po, sir.
Uh, good afternoon, sir.
Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. Base po sa inyong mga napakinggan, ano pong pwede maikaso dito uh, kay Joy Solinap, sir?
Well, based on the initial interview, pwedeng estafa, so falsification of documents. And since the uh, alleged uh, crime was uh, committed in Bacolod, sa jurisdiction din ng office namin, sir.
Ay, ayun. Okay. Sige, um, sasamahan po namin siya, sir, dyan sa Bacolod, uh, sa inyong tanggapan at para makipagtulungan din rin sa inyo, maging ang tanggapan ko sa Senate, makipagtulungan po sa inyo para matulungan itong, hindi lamang po itong si, ano, si Ma'am Jennifer, kundi yung iba pang mga naloko. Ang dami na po pala naloko ito, si Joy Solinap, attorney.
Okay, sir. Yes, sir. So, sir, sa Bacolod, uh, ang N B I, merong district office.
Okay.
So, ang uh, agent in charge doon, si uh, head, head agent Man, Manny Faire. So, I already coordinated with him about the matter, sir. So, we will just wait for your endorsement.
Ay, salamat. Sige po, sir. Pupunta po kami. Yung uh, mga staff ko sa Senate, staff ko sa R T I A, pupunta po dyan uh, sa Bacolod para matulungan siya. Salamat po, attorney.
Yes, sir.
Thank you po.
Uh, our, it's our pleasure to help you, sir.
Thank you.
Thank you po. Okay, na-endorse na po pala. Pero sasamahan po namin kayo. Isang pong reporter tututok sa inyo.
Thank you, sir.
Pati yung mga isang staff ko sa Senate, pupunta doon.
Thank you, sir. Opo.
Maayos po natin to. Makakasuhan siya.
Salamat.
Wala kayong babayaran.
Siya
Kasi ang gobyerno po ang magiging prosecutor.
Thank you, sir. Siya po yung magkakaso sa akin, sir.
Kakasuhan kayo?
Cyber libel po. Kasi for, nag-ano ko for awareness, doon ko po na-meet yung lahat ng naloko niya po.
Pag kinasuhan niya po kayo, mas maganda ngayon para magkita-kita kayo sa korte, pauna ng labas ng warrant. Pag nauna yung labas niya ng warrant, di, siyempre, pag nagkaso siya, pupunta sa prosecutor's office, doon natin siya pusasan.
Salamat.
Di ba?
Thank you po.
Kailan niyo po gusto bumalik ng Bacolod?
Actually po, wala pa po akong ticket kasi po, nagbaka sakali lang po talaga kami dito. Tap, tap.
Sige. Ganito, ma'am. Gusto mo, patulugin mo natin si ma'am, i-check in natin si ma'am, and then bukas, fly na tayo kasama yung mga reporter natin.
Sige po. Opo.
Sige, ma'am, ha?
Sige po. Thank you.
Ayan po si Joy Solinap.
Siya po ay nireklamo ni Jennifer Morales at saka ni Denmark Buenaventura. Now, kung kayo po ay nakakilala dito kay Joy Solinap o alam nyo kung saan siya, pakisabi sa kanya na kailangan namin siya makausap para magbigay siya ng ka- kanyang panig. And uh, Joy Solinap, open po yung aming tanggapan para ikaw po ay makapagsalita at magbigay ng panig. So, makabubuti, Miss Joy Solinap, eh tumawag ka sa amin para ma-explain mo yung side mo.